Magandang hapon sa inyong lahat. Kami nga po pala ang Group 4, ipinipresenta po namin ang paggalang sa mga may kapangyarihan.
Nung isang araw ay agad nang nagpatawag ng pagpupulong si Mang Ray upang maayos ang kanilang suliranin sa kanilang lungsod.
Maraming salamat sa inyong pagdalo. Tayo ay sanay kayo makinig dahil tayo ay may lulutasin na isang problema. Ito ay ating suliranin sa ating lungsod ngayong
Oo, Mang Ray, mahalagang mapag-usapan natin ang problema sa basura dito sa ating lugar.
Pero paano natin masisigurado na makikinig ang mga tao?
Paano naman kasi maraming pasaway dito. Kahit ilang batas ang gawin, wala namang nasunod.
Justin, tandaan mo, hindi natin maayos ang isang problema kung hindi tayo magtutulungan.
Pagkatapos ng pagpupulong ay agad silang nagsipag-alisan upang makauwi na sa kanilang mga tirahan. Ngunit nagkaroon agad ng isang suliranin.
Ayos lang yan, di naman na siguro papansin nila yan.
AJ, hindi ka ba nakinig kanina sa usapan na ipinagbabawal na magtapon kung saan-saan? AJ, hindi ito tungkol sa maliit na basura. Tungkol ito sa pagrespeto ng batas.
Kaya naman, ang liit-liit na bagay pinapalaki niyo pa.
Makalipas ang ilang araw ay agad na nagpatawag si Mang Ray ng pagpupulong.
Muli, maraming salamat sa inyong pagpunta. Ang pagrespeto sa komunidad ay hindi lamang pagrespeto, kundi ang respeto ay para na din sa ating lahat at sa ikakaganda ng ating lungsod.
Mang Ray, paano naman kung ang pakiramdam namin ay hindi patas ang patakaran?
Maganda tanong, Mark. Kung may hindi tayo pagkakaintindihan, magtanong tayo ng maayos dahil yun ang susi sa ating mga problema.
Pagkatapos ng pagpupulong ay agad silang nasiyahan sapagkat nakikita na nila ang pagbabago sa kanilang lungsod.
Ang sarap pala sa pakiramdam na sumunod tayo sa patakaran, no?
Oo nga, at mas magiging maayos ang takbo ng barangay natin.
Salamat sa pagpapaliwanag mo, Ray. Respeto talaga ang pulisya ng maayos na komunidad.
Walang anuman, tandaan natin ang paggalang ay hindi sapilitan. Ito ay kusang ibinibigay.
Para sa maayos na komunidad, magtulong tayo at magpakita ng respeto. Ang paggalang sa may kapangyarihan ay hindi lamang tungkol sa pagsunod, kundi tungkol sa pagpapakita ng malasakit para sa ikakabuti ng lahat.
Ang kwento ay nagtuturo na ang paggalang sa may kapangyarihan ay isang mahalagang pundasyon sa pagkakaroon ng maayos at masaganang pamayanan.
Sa pagpapakita ng respeto, hindi lamang natin pinahalagahan ang mga batas at liderato, kundi pinapakita rin natin ang malasakit sa bawat isa. Sama-sama nating gawing mas maayos ang ating komunidad dahil ang paggalang ay simula sa bawat isa sa atin.
Maraming salamat po sa panonood.